Grocery with us!
Grocery with us!
Andito tayo ngayon sa Landers. Bibili tayo ng pagkain. Japan Fest pala today. Ang daming sale. Let's go! Uy, may ganito dito. Ngayon ko lang nakita to. Chicken wings! Tinola cut. Beef caldereta, 239. Tapos, alala, nabulol bulalo, 349. Uy, 2-pack. May free. Ay! Nakita ko sila. Family. Yan, ground pork tayo, 285. Dami. Nagre-restock na sila. Ayan o, honey garlic. O kaya to 4 cheese. Asan dito yon? Ito yung binili ni Mama. Masarap to eh. May salted caramel yan eh. Tsaka to. Ito hindi ba namin natikman Black Forest? Siyempre, walang tapos ang milk. Dalawang cowhead na lang daw. 98. Let's go. Uy guys, so sale 124. Barista oat. Yan, kuha tayo isa. Buy one, get one. Let's go.
Mix and match.
Oo, pwede siya dong. Chocolate. O kaya gusto mo to. Mix kami. Yan, milk na parang vanilla or tsaka itong chocolate. Guys, ito na. Sa Landers to, guys. Unti na lang ata. Ito na lang. Pero ang cute talaga. Itong cute. Ito talaga cute din. Pero si Mang pinaka-cute. <laughs> Ang ganda. Yan, merong mga seafood. Ramen. Eh, Pokemon! Hala! 190. Ito, Key Coffee. 297. Tiny Tan. Notebook set. 799. Ito siya. Ay, ang cute din naman pala. Pero may ganyan din sa National. <laughs> Pero iba yon. Pero ang ganda. Like, ayan o. Back to school. Wow. Free taste. Crispy pork. Taste it. Come on. Sarap? Samyang. Buy one, take one. Ewan ko lang kung gusto ni Luli. Masarap ba to? Fried something siya eh. Spicy. Wow, maanghang talaga to. Volcano chicken noodle. Ito yung favorite namin.
Ito sale yan ah.
Oo, pero hindi siya sale ngayon. Tandaan niyo yan guys ha. Ito yung favorite talaga namin na chapaghetti. Kuha tayo laksa. Ayun, na-miss ko na to eh. Isa lang. Ngayon lang nakita na to. Maggi na Pedas Giller. Popcorn, cheese, cheese, let's go! Kumuha ako dalawa. Spicy vinegar. Ang sarap nito. Mura lang eh. 89 pesos lang. Cheetos ni Jimin. Kasi hindi siya sale. Ito pa pala guys, wala lang display pero may cookie pa. Ayan, 50% na lang to. Tiny Tan. 400 na lang. Ito na lang yung mga natitira natin. Ayan. Oh, Tiny Tan tote bag, 699. Hala, ang cute. Ah! Ang cute naman. Guys, oh, 699 na lang, oh. Ang cute! Ayan siya, ang cutie. Ito pa, oh. Ooh. Ayan, pwede pala siya ganito. Parang drawstring. Shoe wipes. Buy one, take one, 50 pesos. Maganda ba to, guys? Sabi, kiwi daw to. <laughs> Si itim yung ano pa.